Tikman natin guys ah. Mmm. Ang sarap. Hello guys! Nandito ako ngayon sa rooftop. Samahan niyo ako. Magmumukbang tayo ng Star Apple. Kasi season ngayon ng Star Apple, di ba? Dito sa Pilipinas, bihira lang to mamunga yung mga Star Apple natin. So eto, paborito ko to nung bata pa ako. Inakyat namin to sa mga puno tuwing nag-aaral kami mula elementary hanggang high school. Mga classmates ko dyan, sinong nakaka-relate. So ngayon, titikman natin sa sobrang tagal na rin hindi ako nakakain ng Star Apple na ito. By the way, shout out nga pala kay Ma'am Roxanne P. Patricio dahil nakita ko yung vlog niya kanina tungkol dito sa Star Apple. Kaya natakam ako at nakadaan ako kanina sa palengke at nakita ko itong tinitinda nilang Star Apple. So bumili lang ako ng kalahating kilo. So titikman natin yung kung masarap ba talaga itong Star Apple nila guys. So eto guys, oh, ayan. Kumikinang-kinang yung Star Apple natin, di ba? Eto. Yan. <laughs> Nakakatakam to. Naalala ko kasi dati ito, pag hilaw pa ito, pag kinain mo, grabe yung dagta nito dito. Puno to lahat ng labi natin <laughs> pag kumain tayo. Pag hindi siya masyadong hinog. Pero masarap pa rin to kahit hindi masyadong hinog eh. <laughs> Dati naalala ko nung bata kami kasi merong tanim to yung lola at lolo ko doon sa amin. Sinusungkit namin kahit hindi pa masyadong hinog, tapos pinapagalitan kami kasi nga nakukuha namin hindi hinog, hilaw pa siya at tinatapon lang namin, nasasayang yung bunga ng Star Apple. Pero nung huli na-realize namin na habang hindi namin kinukuha yung mga Star Apple, tapos pag sabay-sabay na silang nahinog, sayang lang din naman kinakain ng mga panike. So pareho lang din naman. At least nung hilaw pa, kinukuha namin, nag-i-enjoy kaming sungkitin kahit hindi namin nakakain, di ba? So ito, titikman natin to kung masarap ba talagang Star Apple na nabili ko sa palengke ng Dalipe. So ito nga. Oh. Ayan guys. Oh, wow. Yummy. Tikman natin guys ah. Mmm. Ang sarap. Mm. May buto siya. Tapos ito, dito may masarap itong parte nito. Ito, ayan. Mm. Mm. Sarap. Ayan guys, oh, ayan. Mm. Mm. Yummy. Ayan. Mm. Sarap guys.
Mm. Mm. Aprobado yung lasa. So, ito pa guys, marami pa. Isa pa lang yung nakain natin. Ito, bubuksan natin ito. Pangalawang Star Apple. Ah, medyo matigas ah. Hindi, hindi. Hinog na to eh. Yan oh. Juicy. Parang mayroong ano, gatas. Mm. Mm, grabe yung ano. Lumalabas yung ano, juice niya. Mm. Nice. Mm. Dalawa pa lang yung nakain ko guys, busog na ako. Kung sino may gusto, mag-comment lang at i-deliver ko. Charot!